Hello mga kananay, tignan po natin kung ano po yung ginagawa ng ating tatay. Naglalagay po siya ng tali, paakyatan po ng upo para po hindi nakalapag sa lupa ang kanyang bunga. Ayan po. Kaka-out nga lang po niya sa trabaho at dumiretso po siya dyan, dito sa garden namin para lagyan po ng paakyatan ng aming tanim na upo. Kasi po mga ilang araw lang aakyat na po yan, kaya ilagyan niya na po ng tali na akyatan. May mga tanim din po kaming kamuting kahoy dyan sa may bakod na yan at may kalamansi din po tayo. Ayan. Malago siya. Nag-iisa lang po yan na kalamansi na buhay dyan. Ayan po ang upo natin. Malapit na po talagang umakyat. Kaya naglagay na po ng gapangan ang ating masipag na tatay. Ayan po siya. Sa susunod nga pala mga nanay, share ko po sa inyo kung ano po ang trabaho ng asawa ko at kung saan po siya tatrabaho araw-araw sa pitasan po ng gulay. Pakita ko po sa inyo kung ano po yung trabaho niya doon. At umi-extra din po ako doon. Minsan kapag ka pitas po ng gulay. At ipapakita ko rin po pala sa inyo mga nanay kung paano magbukod ng mga good at segunda. Tsaka po sa mga butas na talong. Ayun po. At saka magsilid po ng talong at okra, pipino, ganun po.